Ang Sarutobi clan nga ang isa sa mga kinikilalang angkan mula sa Naruto, Naruto Shippuden at hanggang sa kasalukuyang panahon. Dahil nga ang angkang ding ito ay isa nga rin sa mga nagbigay at nagambag ng mga magagandang bahagi ng kwento na nabuo dito. Na isa nga dyan ay ang nagdaang mga pangyayari na pinakita nga sa atin na ito ngang si Sarutobi Hiruzen na kung papaano nga ba siya naging ikatlong Hokage ng bayan ng Konoha, na mula nga sa kalagitnaan ng digmaan na kinakaharap nila kasama ang kanyang kaibigan na si Danzo at ang kasalukuyang ikalawang Hokage sa panahon na ito na si Senju Tobirama, na kung saan nga dito ay pinakita sa atin ang isang pangyayari na dahil nga sa hindi maganda ang sitwasyon nila dito ay dito na nga rin napagdesisyonan ni Tobirama ang isang bagay na kung sino nga ba ang karapat-dapat na pumalit sa kanyang pwesto bilang susunod na mamumuno sa kanilang bayan. At ito nga ay wala ngang iba kundi itong si Sarutobi Hiruzen, na dahil na nga rin sa pinamalas nito at pinakita nito kay Tobirama na walang pag-aalinlangan na handang itaya ang kanyang buhay alang-alang sa kanyang mga kasama kumpara sa pinakita ng kanyang kaibigan na si Danzo, na nagkaroon nga ito ng bahagyang pag-aalinlangan sa kanyang sarili na kung handa nga ba talaga ito na magsakripisyo alang-alang sa kanyang mga kasama. Na bukod pa nga dyan ay nagkakaroon pa nga kasi si Danzo na mga ilang pakikipagkompetensya kay Hiruzen na kung sino nga ba ang karapat-dapat na sumunod na mamuno sa kanilang bayan. At yan nga ay si Hiruzen Sarutobi. So ayang nagdaang kwento nga na pinakita sa atin ay isang bagay nga lamang na masasabi nating nagbigay ng malaking ambag dito sa kwento na Naruto series. Mamen, third Hokage Sarutobi yan. At sa mga sumunod pa nga na panimulang pagpasok ng kwentong Naruto, eh dito naman pinakilala sa atin ng apo ng ikatlo na ito ngang si Sarutobi Konohamaru, na siyang tinulonggis nga ni Naruto sa mga kalokohan, at ang isa pang Sarutobi dito na siyang uncle naman ni Konohamaru na ito ngang si Teacher Asuma, na siyang hindi nga rin nagtagal at napangasawa nga rin ni Kurenai, na nagbunga nga na kanilang anak na si Mirai Sarutobi. So ayan nga mga pare koy ang mga salinlahi ng Sarutobi na ipinakita nga sa atin ng may akda ng kwentong ito. Then now mga pare koy, speaking of Sarutobi, eh dito naman ay papakita nga natin ng isang karakter na bagamat ay hindi nga pinakita sa kwento pero nag-i-exist o umiiral naman dito. At sinasabi pa nga na ang isang Sarutobing ito ay hindi nga din daw maitutumbas o maikukumpara sa galing at lakas ng kanyang mga nagdaang kalahi, dahil itong isang Sarutobi na ito ay lubos na mas malakas nga daw sa mga Sarutobi na nakita natin ngayon. At ang karakter ngang ito ay nagngangalang Sarutobi Sasuke. Oops! Take note mga pare ko ha, Sarutobi Sasuke to, hindi ito si Uchiha Sasuke. Magkaiba yun ha. But anyway, ito ngang si Sasuke Sarutobi ay siyang ama ni Hiruzen Sarutobi. And speaking of Uchiha Sasuke, eh dito nga rin nakuha yung pangalan niya kay Sarutobi Sasuke. Yes mga pare koy, tama kayo ng pagkakarinig. Ang pangalan ni Uchiha Sasuke ay kinuha nga ng kanyang nanay na si Mikoto dito sa pangalan ni Sarutobi Sasuke. Di ba guys, kung matatandaan nyo, noong magkausap nga itong sila Kushina at Mikoto, eh dyan na nga rin sinabi ni Mikoto kay Kushina na ang pangalan na nga daw ng kanyang anak ay Sasuke. At sana pa nga daw ay maging kasing lakas nga daw ng kanyang anak ang ama ng ikatlong Hokage na si Sasuke Sarutobi. So ayun nga mga pare ko, no, doon nga rin nagsimula yung pangalan ni Uchiha Sasuke na pinaggayahan nga ng kanyang nanay na si Mikoto sa pangalan ng ama ng ikatlong Hokage na si Sasuke Sarutobi. Na ibig sabihin lang mga pare koy, na totoong umiiral nga talaga ang karakter na ito at mukhang ang karakter nga ding ito ay nagtataglay nga din ng napakataas na pagrespeto at paggalang sa bawat angkan sa Konoha. Dahil nga kung papansinin nasa parte pa nga lang na kinikilala nga siya ni Mikoto Uchiha, eh basically mga parekoy, eh malamang na kinikilala nga din siya ng buong angkan ng Uchiha, lalo na ang asawa ni Mikoto na si Fugaku Uchiha na kinikilala nga din na isa sa mga matitinik na ninja at binansagan pa nga din na isang Wicked Eye Fugaku. Kaya solid pala talaga itong si Sasuke Sarutobi mga parekoy, no? At syempre bukod nga dyan, na tulad nga din na pinakita natin kanina na itong si Sarutobi Hiruzen at Shimura Danzo, eh way back nga din mga parekoy na ang kanilang mga angkan nga ay nagkaroon na nga din ng matinding alitan sa isa't isa, katulad nga lang din ng mga Uchiha at mga Senju nasa panahon nga din ng pamumuno nila Madara at Hashirama sa kanilang mga angkan. Eh syempre guys, alam din naman natin na hindi lang naman sila ang angkan na umiiral sa panahon na yan. Dahil nga kaalinsabay nga din yan, eh umiiral na nga din dito ang angkan ng Sarutobi at ang angkan ng Shimura. Yes mga parekoy, kung matatandaan nyo rin, noong magkasundo na nga sila Madara at Hashirama, eh nabanggit nga din ni Hashirama ang patungkol sa angkan ng mga Sarutobi at Shimura na nagkasundo na nga din daw ang mga ito at ang mga ito nga rin daw ay nagnanais na nga rin na makipagsanib puwersa sa kanila at sumama na nga rin na buuhin o itatag ang bayan ng Konoha. So ayun nga mga parekoy, no, means to say na nga lang din talaga na yung dito nga sa panahon nila Hashirama at Madara, eh kaalinsabay nga din nito is yung pamumuno na nga din ni Sarutobi Sasuke sa angkan ng Sarutobi ay kinikilala o namamayagpag na nga din. Na kaya I guess, eh ito rin siguro yung dahilan kung bakit nga pinili ni Hashirama at Tobirama itong si Hiruzen Sarutobi mula noon pa lang ng pagkabata nito. I mean, para kasi kali Hashirama at Tobirama, eh may potential na agad silang nakita dito kay Batang Hiruzen dahil alam nga din nila Hashirama at Tobirama na kung gaano nga ba katikas o kagaling ang ama ni Hiruzen na si Sasuke Sarutobi, na kaya kahit na mula sa pagkatanda at muling pagkabuhay sa mga patay, eh malaki pa nga rin talaga ang respeto nila Hashirama dito kay Hiruzen. So yun nga mga pare ko, you know, naiintindihan nyo naman na siguro. Then now mga sir, syempre bukod pa nga dyan, eh minsan pa nga rin tinawag si Hiruzen na God of Shinobi sa kanyang kapanahunan, na kaya imagine that guys, kung gaano nga din kahalimaw itong kanyang ama na si Sasuke Sarutobi, lalo't doon pa nga lang din sa part na iilan nga lang ang may kayang gumawa or makapag-perform ng five nature transformation sa kadahilanan na napakahirap nga kasing gawin yon. Na miski nga si Konohamaru Sarutobi, eh inadmit o inamin nga rin ng isang bagay na ang kanyang lolo nga lang daw na si Hiruzen Sarutobi ang kilala niya na nakakapag-perform lang ng five nature transformation. So imagine that mga pare koy, na kung kaya nga gawin ni Hiruzen ang bagay na yan, e papaano naman kaya dito sa kanyang ama na kinikilala nga din nila Hashirama at Tobirama. Mamen, take note, hindi natin pwedeng sabihin na walang bitaw itong si Sasuke Sarutobi dahil tulad nga din ng sinabi natin, e naging kasabayan nga din ito nila Hashirama at Madara sa panahon ng digmaan. Bale magkakaibang nayon nga lang sila kasi nga ang katapat ng mga Sarutobi ay ang angkan ng Shimura. So means to say lang mga parekoy na solid nga talaga itong si Sasuke Sarutobi, na kaya imagine that, Para makasurvive ka sa ganitong katinding digmaan, eh dapat malakas ka nga talaga. Hindi pwede ang tolongges na ninja sa kapanahunan na to. At dagdag nyo pa no, na yung sabihin nga ni Hashirama na makikipagsanib puwersa na nga din daw ang angkan ng Sarutobi, eh nagulat nga dito si Madara mga parekoy no, na ibig sabihin lang din, eh hindi nga talaga pangkaraniwan ang pamumuno ni Sasuke Sarutobi sa kanilang angkan noon. Na kaya nga dyan eh natatak na nga din sa isipan ni Madara itong si Sasuke Sarutobi, na malamang na minsan na marahil na hindi lang si Madara, kundi marahil na minsan na nga rin nakaharap ni Hashirama sa duelo itong si Sasuke Sarutobi, na kaya dahil na mataas nga din ang respeto nila sa taong ito. At syempre isang bagay pa mga pare ko no, speaking nga ng mga jutsu, eh asahan na din natin guys na malamang na itong si Sasuke Sarutobi ang nagtawid o nagturo nga din kay Hiruzen patungkol nga sa mga monkey summoning jutsu. Yes mga sir, possible nga din talaga ang bagay na yon, na kaya lalabas na malamang na may monkey summoning din itong si Sasuke Sarutobi, na mas lalong malakas pa nga siguro sa Monkey King Enma ni Sarutobi Hiruzen, dahil nga bago maging isang king o hari ang isang Monkey King, eh basically guys magiging prince muna sila o prinsipe. Na kaya kung naging Monkey King si Enma, eh bago yun guys malamang naging prince muna siya. At ang naunang Monkey King ay ang Summon Monkey ni Sasuke Sarutobi. Lalot yung Monkey Prince mga parekoy. Small monkey pa lang yon mga parekoy, maliit na unggoy. At saka dagdag pa natin no, ito kapirasong impormasyon lang. Yung word kasi na Sarutobi ay galing nga from Japanese word na ang ibig sabihin ay monkey jump. So ibig sabihin mga parekoy, nasa mga Sarutobi nga lang talaga natatangi ang mga summon monkey, which is nakita naman din natin ito sa kasalukuyang panahon na ito ngang si Konohamaru Sarutobi ay nagkaroon na nga din ng sarili niyang summon monkey, at ito nga ay si Monkey Enra. So yun nga mga parekoy no, bukod nga dyan na isa nga rin sa ibig sabihin ng word na Sarutobi is yung monkey jump, is yung agility nga daw ito ng isang monkey na kung papaano nga daw ito kumilos. Na kaya siguro ito nga rin yung dahilan ng pasimulan ni Sasuke Sarutobi ang galawang pang monkey, which is ito nga yung parang sumisipa ka o tumatalon ka sa puno, na kaya marahil dito na nga din nagumpisa yung pang ninja run ng mga ninja dito sa Naruto. So parang ganun lang mga sir no. At kaya sa parte pa lang na nagtataglay nga si Sasuke Sarutobi na Monkey King, eh guys masabi nga din talaga natin na napakahirap nga tapatan nito o labanan pag nagkataon na nakaharap nga din ito ng isang ninja. Kasi imagine that itong Monkey King, eh kapag nag-switch form na nga ito or nagpalit anyo, eh kayang-kaya nga neto na pumunit o mangwasak ng kahit makakapal na punong kahoy, na katulad pa nga sa mga sinabi natin sa mga nagdaan na maihahalin tulad nga natin ito sa M K B or Monkey King Bar ng Dota. Pure o purong damage ang matatanggap mo pag hinambalos o tinamaan ka nito mga sir. Kaya imagine that guys, sa era ng digmaan, eh masabi nga din natin talaga na mahirap talagang tapatan itong si Sasuke Sarutobi na siyang ama ni Hiruzen Sarutobi na lubos nga talagang nire-respeto nila Hashirama. At kaya yun nga guys ang ating talakayan for today's video patungkol nga dito kay Sasuke Sarutobi na kinikilala nga din bilang isa sa mga legendary ninja mula sa bayan ng Konoha. At kaya hanggang dito na muna tayo guys, maraming salamat sa inyong panonood. Sana'y nag-enjoy kayo. Keep safe palagi. Anime Tagalog Talakayan, nagpapaalam.